Magandang araw na naman sa lahat ng mga taga-subaybay ng aking channel, ang aking malupit na kaibigan dyan. Mega, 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 mega love shout out. Ngayong araw na naman ito ay magbibigay tayo ng konting update sa pinapagawa nating bahay. Ano pa mga kasalukuyang paglalaban, laban, laban lang. Kasi hindi talaga, walang sino magsasabing madaling magpagawa ng bahay. Maliban lang kung milyonarya ka. Pero katulad natin na isang OFW, nagpapakahirap, magkuskos, magkudkod dito para maabot natin yung pangarap natin. Ako si Weng, alam niyo yan, paano ba maging dumiskarte ang isang Rowena. Sa akin, bilang isang OFW, hindi ko talaga inuna ang bahay. Ihinuli ko to. Kaya ngayon na malapit na ako umuwi, kaya sinisikap kong bago man ako makauwi, magkaroon ako ng isang maayos na tahanan. Kaya mga guys, ito ay inuunti, dahan-dahan, pag may nakasahod, may pera, ginugo. Pag wala, ititigil. Ganyan ang buhay. Ayaw ko kasi nang nangungutang ako kasi alam ko pag nangutang ako, ilulubog ako niyan. Ilulubog ako sa pagbabayad ng interes. Kaya sa mga gustong magkabahay at alam nila na hindi ganun kalaki ang kanilang mga titibaging kayamanan, kailangan mo dahan-dahan. Makontento ka. Kasi pero alam ko yung stress, alam mo yung gustong-gusto mo nang matapos, gustong-gusto mo na yung sumasakit na yung ulo mong tiningnan para, sige, tapusin na natin, ganyan, ganyan. Hindi nauubusan talaga ng gastos. Shout out dun sa mga nakaranas ng ganitong sitwasyon na gagawin kang talagang piggy bank, bugs. Sabi, yung parang babasagin mo lahat ng babasagin mong alakansya mo para matapos makabili ng materyales, makabili ng pangbayad sa labor. Talaga, mga guys, hindi madali. Hindi madaling basagin ang mga lahat ng mga alakansya. Nai-stress ka rin. Pero ginusto mo yan eh. Ginusto mong magkaroon ng bahay, kaya kailangan mong gumastos. Pero marami nai-stress, marami talagang pumuputi ang buhok. Kaya isa, isa ako na doon. Kaya hanggat maaari, sinasabayan ko ng dasal, sinasabayan ko talaga ng, sige, kung ano-anong part-time, ano-anong trabaho, pinapasok ko lang para magkaroon lang ako ng pangbayad sa labor. Kaya tiis-tiis mga guys, matatapos din yan. Ito, yung nandito na ako sa, hindi naman maano na eh, malapit na eh. Nandito na ako sa mga pangritas, retaso ng bahay eh. Kaya kailangan lang talaga ng magsumikap at kailangan din ng magtiis. Ganyan talaga ang buhay. Kung hindi ka magtitiis, hindi ka magdidiskarte, walang mangyayari. Kaya laban lang.
Eto si na kuya, mabuti na lang mababait ang aking mga labor. Kung nauutang ko sa kanila ang pangbayad, pero hindi pwede pang matagalan. Siyempre may pamilya din yan, may pang pinapakain, pinapagatas, pinagpapaaral. Kaya talagang kailangan mong ibigay yung mga pinagtrabahuan nila. Hindi rin mawawala yung pagiging advance, magsasabi, ganyan. Kaya ano, masaya ako. Masaya ako nabubuo ko ang aking munting pangarap. Masaya din ako na nakakatulong ako sa mga kaibigan ko, sa mga nagtatrabaho sa akin na tinuturing ko ng kaibigan. Kasi sabi nga nila, kung masaya yung mga nagtatrabaho sa bahay mo, masaya din ang atmosphere ng bahay mo. Masaya yung ambience. Yung hindi pagpasok mo eh na mainit sa loob. Kaya gusto ko pag nagpapagawa ako, masaya yung mga tao. Kumakain siya na ayos, may merienda, hindi man tayo ganun kayaman. Kahit papaano, sabi ko, magiging masaya yung mga, kasi sila yung mga kamay nila ang nagbibigay, nagbubuo ng ating bahay. Kaya gusto ko, mga positive lang ang vibes ng bahay. Ganyan talaga ang mga pamanhiin ng isang Rowena Soliven. Kaya, saka yung pag masaya yung nagtatrabaho, masaya din yung loob nila. Yung trabaho nila maganda, magandang ano. Kaya yung mga nagtatrabaho dyan, yung nagpapagawa, alam natin sa Pilipinas na mahirap, pero nasa tao din yan kung pakikisama, kung marunong kang makisama sa mga tao, mahihiya naman silang ipipetiks. Petiks yung trabaho nila. Kung alam nila na nakikisama ka, masaya silang nagtatrabaho, ginagawa nila yung the best nila. Kaya ganyan ang prinsipyo ng isang Rowena. Sige lang, gumawa din ako ng maliit kong tindahan dito. Tindahan na para maabot ko yung pangarap ko balang araw, may mapaglibangan ng isang Rowena. At sana maayos ko to. Samahan niyo ko sa mga susunod kong vlog na ano yung mga journey ng isang Rowena Soliven pagbalik ng Pilipinas. Sa ngayon, nandito pa tayo bilang isang OFW at nagsusumikap sa huling banat ang makabuo ng isang pangarap na matitirahan bago umuwi. At dito ko pangarap pagsama-samahin yung mga kapatid ko tuwing okasyon. Gusto ko magkakasama kami magpa-celebrate ng Pasko, magbagong taon. Makita ko yung mga pamangkin ko na nagagabay, kahit na ano, hindi man madalas magkita sa bangkat may kanya-kanya na silang pamilya.
Uuwi man lang, kahit na isang beses sa isang taon, dalawa. Basta may okasyon, may pagkakataon, masaya akong makita ang mga kadugo ko, ang mga taong mahal ko. Kaya guys, wag sumuko sa anumang gustong ninanais. Pag may pangarap ka, may mararating ka, at ginagawan mo yan. Sipag, tiyaga at dasal sa Diyos na maabot lahat. Kaya samahan nyo ang inyong Rowena Soliven sa lahat-lahat ng journey ko bilang isang OFW dito sa Israel. At ano pa yung mga pangarap na dapat abutin natin na pagkuhanan nyo rin ng inspirasyon. Maganda na ang mga nakakarinig naman ito ay magkaroon ng inspirasyon na abutin din nila yung mga pangarap nila na hindi madaling maabutin, pero kung gusto mo, pag sumikapan mo, paglabanan mo, maaabot mo rin. Walang imposible sa mga tao may pangarap, sa may gustong marating sa buhay. Kaya kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel. I-click mo na rin yung bell na yan para updated ka sa lahat ng journey ko bilang isang normal na nilalang na gustong maabot ang pangarap. Nilalang na tayo, kailangan mo talagang magsakripisyo. Kung ikaw isang nilalang na may pangarap, halika sa magsama tayo, magkaroon tayo ng mga koneksyon, magkaroon tayo ng magagandang inspirasyon sa buhay na hindi sumusuko, lumalaban lang. Kaya hanggang sa muli nating pagkikita, mga guys, ang inyong Rowena Soliven ay laging nandito, nagsusubaybay sa inyong mga journey. Hanggang sa muli nating pagkikita. Bye-bye!